Mula po sa lokal ng Upper Bicutan, distrito po ng Makati, narito po ang mga kapatid kasama ng mga dinodoktrinahan at mga sinusubok po sa aming lokal ay makikipagkaisa sa panawagan ng pamamahala na ukol po rito sa panonood po ng Guerrero. Ginagayak po namin ang mga kapatid para po papunta sa Cuneta Astrodome at ito pong aming mga sasakyan ay jeep, limang jeep po ito at yan po lahat ay may laman. Kasama po ang mga doktrina, mga bagong doktrina at mga sinusubok at ang mga ilang kapatid na gustong mapanood ang Guerrero tres.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten!
Ay, sorry.
Ah, bawi na lang mamaya.
<laughs> Sorry naman.
Kaya,
Hindi na kayo kasali. Okay.
opo, mamaya na lang po ulit. Meron pa po tayo isang ano po, isang category.
Meron pa po tayo sampung items.
Okay na po. Mamaya pa po, may isa pa po tayo.
Okay, sampu lang po ah.
Dito po, lapit po kayo dito sa bandang gitna. Kayo po ay mananalo. Picture muna, picture, picture muna, kuya.
Muna, yan. Okay, nasa ba yung camera natin?
Dito po, dito kuya.
Okay, dito. Sino bang nag-official po? Alright, thank you so much!
Alright. Thank you, kuya.
Maraming salamat po. Next item, ladies and gentlemen.
Congrats po, congrats. Apo, congrats po. Congratulations po sa inyo. Tingin po tayo sa ating cameraman. Ay, napakaswerte naman ng ating uh, mga guerrero. Meron pa ba tayo ka, John, ipapabring dyan? Ano po ba ang ating discuss sa pagkain?
fourteen winners, fourteen.
Sa restaurant? twenty percent.
twenty, syempre. Yan.
Starbucks, forty percent. Okay, sige po, magkape kayo.
Ay, kaya sama tayo later, ha?
Ayan po.
Kape-kape na tayo. Yan, okay?
Nga bang patimpo? Nagpalakas, nagbigay inspirasyon, nagpatatag. Lalaban hanggang dulo.
Madilim ang daan, saksi ang langit at lupa. Maglalayag papalapit sa iyo, hindi papayag na durugin ang takot. Ang puso ko tangi halos wala nang natira. Panalangin ang aking sandata.
Mahirap kalimutan ang mga sandali. Yakap mo, mga ngiti. Maraya kapag nariyan ka ang sigla. Balikan isang araw sana'y muling makita ang araw, sana'y magbigay pa.
Salamat po mga kapatid sa inyong walang sawang panonood. Uh, hindi ko na po kinunan yung mismong palabas nung uh, Guerrero three kasi po uh, baka ma-copyright po tayo. So kaya mga video clip lang po muna ang pinapakita namin para hindi tayo makopyright. So mula po sa Upper Bicutan, Distrito ng Makati, kami po ay nagpapasalamat sa mga kapatid na nakikipagkaisa po sa bawat aktibidad po na inilulunsad ng pamamahala. Maraming salamat po at magandang gabi po sa ating lahat.